Ganda ng ang ganda ng ano, lugar dito. Panalo. Pwede siguro dito mag ano, mag fishing. Kaso malayo lang eh. Two hours biyahe. Hmm? Wala kayo, Brad. Shout out dyan sa mga Fortuner Heights. Pinunta namin ni Jerry, panalo. Kay Victor, kay Bien, kay Elpor. Hindi nyo po ito napuntahan. Kay Castro, ang lasinggero. <laughs> Boy, ganda rito. Iyak tawa kayo rito pag pumunta kayo. Ganda. Oh? Pwede mag-fishing. Punta tayo rito, mag-bike tayo. Mga ilang araw. Pag kumpleto na tayo. Oh? Oh, ganda oh. Romy! Shout out dyan sa nakabakasyon. Saranggaya. Ang ganda rito. May Toto. Panalo. Oh. Wow. Very nice place, my dear. Joe, maganda rito. Punta tayo rito. Shout out kay Medellin Kabiling. Ganda ba? L four, shout out sa mga kasama ko sa bahay. Punta tayo rito sunod. Pinunta namin ni Jerry ngayon, dalawa lang kami. <laughs> Ah, ganda. Oh? Casino. <laughs> Jerry, kaway-kaway si Jerry, oh. <laughs> Oh? Panalo. May mga ibon pa, lumilipad. Pwede pang ano, background ng video okay. Yung place. Layo lang. Two hours. Simula sa Ashburn to dito. Ganda, no? Punta tayo dito. Castro, ayusin mo na yung sasakyan mo. Lagi na lang nakatambay. <laughs> Igala natin yun, Joe. Igala natin yun. Oh? Bundok. Sarap ng lugar. Sarap mag-ihaw ng isda rito.
Shout out kay sayang si Kevin hindi sumama. Nakapunta sana siya. Ganda yun, Kevin. Ganda dito. Panalo. Dublin. Part pa rin siya ng Dublin. Diba? Panalo. Bata naglalaro.